Masayang matuto kasama si Teacher Aiza, kaya subscribe na!
Isang masayang araw sa inyong lahat, mga bata. Narito ko si Teacher Aiza para sa panibago niyong aralin para sa ika-6 na baitang sa Filipino. Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay pagtukoy sa sanhi at bunga sa binasang teksto. Pagtukoy at paggawa ng diagram ng ugnayang sanhi at bunga ng mga pangyayari, problema at solusyon. Handa ka na ba para sa ating aralin sa araw na ito? Kung gayon, samahan niyo ako sa pagtuklas ng panibagong kaalaman ngayong araw. Pamilyar ka ba sa sanhi at bunga? Lagi mo bang naririnig ito? Ano nga ba ang sanhi? At ano nga ba ang bunga? At bakit hindi natin mapaghiwalay ang dalawang ito? Wasto ang iyong naiisip. Ito ang cause and effect sa English. At talagang hindi natin mapaghihiwalay ang dalawang ito dahil kapag may sanhi, may bunga. At kapag may bunga, siguradong ito ay dahilan ng isang bagay at ito ay mayroong sanhi. Kaya naman sa araling ito ay iyong matututuhan ang pagkakaiba ng sanhi at bunga maging ang paggawa ng diagram na mag-uugnay sa mga ito. Ang pagtukoy sa sanhi at bunga ay isang magandang paraan upang malaman kung paano nauunawaan ang pagkakaugnay ng mga pangyayari. May mga pangyayari, may mga pangyayari na may kaugnayan sa isa pang pangyayari at yan ang ating pag-aaralan ngayong araw. Ano nga ba ang sanhi? Ito ay pinag-ugatan at dahilan kung bakit nangyari o ginawa ang isang bagay. Ang hudyat na nagpapahayag ng sanhi o dahilan ay ang mga sumusunod: sapagkat, pagkat, dahil, dahilan sa, palibhasa, kasi, at naging. Ano naman ang bunga? Ang bunga ay ang resulta o kinalabasan ng mga naisagawang pangyayari. Hudyat na nagpapahayag ng bunga o resulta ay ang mga sumusunod. Kaya, kaya naman, kung kaya, bunga nito at tuloy. At upang higit natin itong maunawaan, tingnan natin ang isang halimbawa. Mayroon tayong halimbawang pangungusap dito. Naiwan ng pampasaherong jeep si Lito kaya nahuli siya sa pagpasok sa paaralan.
Ano ang sanhi? Bakit nahuli siya o nahuli si Lito sa pagpasok sa paaralan? Ano ba yung dahilan? Bakit siya nahuli? Dahil naiwan ng pampasaherong jeep si Lito. Hindi siya nakasakay sa pampasaherong jeep. Kaya naman ano ang bunga? Nahuli siya sa pagpasok sa paaralan. Iba pa nating mga halimbawa, ang naglaro ng cellphone, magdamag si Juan. Kaya naman, bumagsak siya sa kanilang pagsusulit kinabukasan. So ano yung naging dahilan bakit bumagsak si Juan sa kanyang pagsusulit? Ito ay dahil naglaro siya magdamag ng cellphone. At ano ang bunga ng paglalaro niya magdamag ng cellphone? Ay, syempre, bumagsak siya. Hindi siya nakapag-aral kaya bumagsak siya sa kanyang pagsusulit. Okay, ano pang mga halimbawa natin ng sanhi at bunga? Nakakalbo na ang ating mga kagubatan. Bunga nito, painit ng painit ang ating kapaligiran. So ano yung sanhi, no, ng pag-init ng kapaligiran? Ito ay ang kawalan na ng mga puno sa ating paligid. At ano ang bunga ng kawalan ng puno sa paligid? Nagbubunga ito at nagreresulta ng mainit na kapaligiran. Okay, ano pang halimbawa natin ng sanhi at bunga? Lumaganap ang COVID-19 sa buong bansa. Kaya naman nagbago ang buhay ng lahat ng tao sa daigdig. So, bakit nagbago yung buhay ng mga tao sa buong daigdig? Ano yung naging sanhi nito? Yung pagkalat o paglaganap ng COVID-19 na virus. At ano ang bunga ng paglaganap ng COVID-19 na virus? Nagbago ang buhay o yung takbo ng buhay ng buong mundo, no? Yung lahat ng tao talaga apektado sa buong mundo. So kaya hindi natin mapaghihiwalay ang sanhi at bunga. Sa bawat ginagawa natin, ito ay may bunga. Kapag tayo ay nag-aral ng mabuti, ito yung sanhi at ano ang nagiging bunga nito? Nagiging matagumpay tayo sa ating buhay, di ba? Kapag nagsipag sa iyong trabaho, anong nagiging bunga nito? Maaring ikaw ay ma-promote o maaring tumaas ang iyong sweldo. Ano pang halimbawa natin? Kapag nagtiyaga si Elma sa pagtatayo ng kanyang negosyo, kaya naman sa huli, lumago ito at nagsanga pa ng iba't ibang negosyo. So ano yung sanhi, no, ng pag-asenso ni Elma. So nagtiyaga siya, no, sa kanyang pagnegosyo. At anong naging bunga ng pagtitiyaga niya at pagsisikap sa kanyang negosyo? Nagsanga-sanga na, kumbaga nagkaroon na ng iba't ibang branch o yung kanyang negosyo, lumago yung kanyang negosyo. Kaya laging magkapatid itong sanhi at bunga, hindi ba? Sa lahat ng ating ginagawa, mayroon itong dahilan at mayroon itong ibinubunga. Yan ang sanhi at bunga. Tumungo naman tayo sa diagram at solusyon. Ang diagram ay isang paglalarawan o drawing para maipakita ang presentasyon. Ilan sa mga halimbawa ng diagram ay flowchart, Venn diagram, o fishbone diagram. Ang malimit nating ginagamit sa cause and effect o sanhi at bunga ay ang fishbone diagram na makikita natin na kung saan yung nasa taas, ito yung mga sanhi, sa ibaba o sa ilalim naman ay ang bunga. Gayon din naman yung ang Venn diagram, ito naman ay malimit natin ginagamit sa pagpapakita ng pagkakaiba at pagkakatulad ng mga tauhan sa isang kwento. At yung flowchart, yan, maaari din natin itong gamitin sa sanhi at bunga at upang magbigay din ng solusyon. Okay, so syempre sa sanhi at bunga, hindi maiwasan na may problema talaga dyan, hindi ba? Ngayon, dadagdagan natin ng solusyon. Hindi tayo maaaring manatili na lamang, no, sa problema. Ano ba yung sanhi ng problema at ano ba yung problema, ano yung sanhi at bunga nito? Dapat ito ay may kaakibat na solusyon. Ito ay sagot o kasagutan sa mga problema. Katulad ng halimbawa natin kanina. O dahil sa kawalan, no, unti-unti nang nawawalan tayo ng mga puno. Ang nagiging bunga nito ay umiinit ng kapaligiran. Ano ang maaaring solusyon natin dito? So muli, tayo ay magtanim ng magtanim ng maraming puno sa kagubatan. Muli nating buhayin yung ating kagubatan. O simulan natin sa ating tahanan, no? Tayo ay magtanim ng isa o dalawang puno sa ating mga tahanan. Dahil syempre, walang problema o walang suliranin na walang solusyon. Lahat yan ay may solusyon. At tingnan natin ang halimbawa. Okay, ito yung halimbawang diagram. Mayroon tayong sanhi na iwan ng pampasaherong jeep si Lito. Ano yung ibinunga niyan? Nahuli siya sa pagpasok sa paaralan. At ano yung maaring maging solusyon sa kanyang problema na ito o naging suliranin? Una, agahan ang paggising sa umaga. At ikalawa, ihahanda agad ang mga kailangan sa pagpasok sa paaralan para paggising sa umaga, aayusin na lang ang sarili, mag-aalmusal, maliligo at maaari nang pumasok sa Paaralan. Okay, katulad din ng halimbawa natin kanina, ano yung sanhi? Lumaganap ang COVID-19 sa buong mundo. Anong naging bunga nito? Nagbago ang takbo ng buhay ng lahat ng tao sa buong mundo. Ano ang maaring solusyon nito? Okay, yung una, para hindi tayo magkaroon ng sakit, no? Social distancing, maghugas ng kamay, at yung huli ngayon ay pagpapabakuna laban sa COVID-19. So ito yung akala natin nung una, no, mahihirapan tayong makahanap ng solusyon sa biglang kasi itong COVID-19 bigla talagang nakaapekto, no, sa lumaganap talaga sa buong mundo at talagang hindi lang isang bansa, hindi lang dalawang bansa, buong mundo ang apektado. At ang nakikitang solusyon natin hanggang sa ngayon ay ang pagbabakuna laban sa COVID-19, ano, yung pagpapa-vaccine, no, ng mga iba't ibang vaccine laban sa COVID-19 at patuloy na paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask at pagsusuot ng face shield. Okay. Kaya naman, tayo ay magtungo na. Okay. So, may napansin ka bang pagbabago sa iyong kapaligiran? Ano kaya sa iyong palagay ang sanhi ng mga ito? So, pansinin niyo yung paligid, no? Katulad ng nabanggit natin, bigla-bigla na lang umuulan. Dati may mga panahon talaga tayo ng tag-ulan at tag-init. Pero ngayon, maski sa panahon ng tag-init, umuulan. At maski panahon ng tag-ulan ay nakakaranas tayo ng matinding init. May maganda bang bunga ang mga pagbabagong ito? Pakinggan ang pagbasa ng inyong kapamilya sa maikling kwento at gawin ang mga gawain sa ibaba. At mayroon tayong ilang talasalitaan dito, no? Paghahawan ng balakid, pagdiriwang. Ito, ang ibig sabihin nito ay selebrasyon. Dukha, mahirap. At pag sinabi nating tradisyon, ito ay kaugalian na pamana o kinamulatan na natin, ano? Yung ating mga iba't ibang tradisyon sa pamilya. Ang babasahin natin ay ang kwentong Minsan Nagalit ang Ilog. Okay, ito ay aking babasahin. Tuwang-tuwa ang mga taga-baryo dahil nalalapit na ang kapistahan ng patron ng Nuestra Señora de Buenviaje. 3 araw ng pagdiriwang at walang tigil na handaan ang selebrasyon para dito, mayaman o dukhaman. Naging tradisyon na sa ating baryo, nalilibot ang patron sakay ng bangkang may dekorasyon tulad ng prutas at gulay, sabi ng kapitan. Napakaraming biyaya ang ipinagkaloob sa atin ngayong taon at higit na maraming isda tayong nahuli ngayon.
Napakaamo ng dagat kaya nais kong higit na masaya at makulay ang kapistahan ngayon. Ngunit napakarumi na ng ilog, naging tambakan na ito ng basura, sabi ng isang dalaga. Bukas ay ipalilinis natin ang ilog. Ngunit lumipas ang ilang araw ay hindi pa napalinis ang ilog. Hindi ko pa naipalinis ang ilog, sabi ni Kapitan. Pero tiyak namang mahahawi ang mga dumi at sukal sa pagdaan ng bangka sa araw ng prosesyon. Araw ng kapistahan, handa na ang mga tao sa prosesyong magaganap. Nasa bangka na ang patron, kay ganda ng ayos at maraming dekorasyon. Ilan lamang ang dapat na sumakay, ngunit bata at matanda ay nais sumakay at hindi sila nakinig. Napakarami ang sumakay sa bangka para sa prosesyon hanggang sa parang lumulubog na ang bangka. Marami ang nais na tumalon, ang iba naman ay humiyaw sa sigaw, ang iba naman ay nagdasal hanggang sa tuluyan ng lumubog ang bangka. Kinabukasan, laman ng pahayagan ang 205 na namatay at ang iba ay nawawala pa. Saka naisip ni Kapitan ang ilog na pinarumi ng mga tao. Okay, so ito ay kwento ng isang trahedya na nangyari, no, sa isang prosesyon, no? Ito sana isang pagdiriwang ng masayang fiesta, ngunit nauwi sa isang trahedya. So maraming mga factor, no? May mga sanhi at bunga. Bakit lumubog yung bangka? No, ano ba yung naging sanhi, no? So hindi nakinig ang mga tao na dapat kaunti lang ang sasakay, ngunit nagpumilit kaya ang naging bunga, lumubog ang bangka. At pwede rin na ipinangako na ipalilinis ang ilog, ngunit hindi naman ito napalinis. Okay, yung mga dumi na nilikha, no, na ang mga tao rin ang may gawa. So sila rin ang nag-suffer sa huli, no? Kumbaga pinagbayaran din nila yung ginawa nilang pagdudumi sa ilog. Yun nga lang, trahedya ang naging kapalit ng kanilang kapabayaan. Ngayon, atin nang sagutan ang mga gawain. Para sa unang gawain, suriing mabuti ang mga pangungusap. At sa inyong papel, isulat kung sanhi o bunga. So, ang ating pagbabatayan ay yung mga nakaitim, no, na salita o mga parirala. Tuwang-tuwa ang mga tao dahil nalalapit na ang kapistahan. So, ano yung may ano dito? Dahil nalalapit na ang kapistahan. So, ito ay sanhi dahil ang bunga nito ay tuwang-tuwa ang mga tao bilang dalawa.
Unti-unting lumulubog ang bangka dahil marami ang nakasakay. So, ang sanhi, marami ang nakasakay. Ano ang bunga? Unti-unting lumubog ang bangka. Kaya ang bilang dalawa ay bunga. Malapit na ang kapistahan, kaya abala sa paghanda ang mga taga-baryo. So, ano yung sanhi? Malapit na ang kapistahan. Ang bunga, abala sa paghanda ang mga tao. Para sa bilang apat, maraming tao ang namatay dahil sa kapabayaan. Okay, so ano yung sanhi? O yung kapabayaan. At anong naging bunga ng kapabayaan ng mga tao? Maraming buhay ang nawala. O kaya ito ay, ang bilang apat ay sanhi. Ginawang tambakan ng ilog kung kaya nagalit ang kalikasan. Okay, so ano yung naging sanhi? Ginawang tambakan ang ilog. Kaya naman ang bunga, nagalit ang kalikasan. Okay, ang bilang lima ay bunga. Para sa ikalawang gawain, okay, sa inyong papel, isulat ang pangyayari na may kaugnayan ng sanhi at bunga. Okay, naging abalang-abala ang kapitan. Ano yung bunga ng kanyang pagiging abala? Okay, so pwedeng nakalimutan, no? Ano yung bunga nun? Nakaligtaan niya yung mga mahalagang bagay na dapat niyang gawin. O kaya naman maaari din dahil abalang-abala ang kapitan, ano yung bunga nun? Naging maganda nga yung bangka na kanilang inihanda. Okay. So bunga, marami ang namatay sa naganap na prosesyon. Ano yung sanhi? O pwedeng hindi sila disiplinado, hindi nila sinunod yung wastong bilang lamang ng sasakay sa bangka. Kaya naman, kumbaga, hindi nila nakontrol yung dami ng tao na sasakay sa bangka. Bilang tatlo, bunga, maraming biyaya ang dumating sa mga taga-baryo. Ano kaya yung sanhi nito? Okay, pwedeng dahil ang sanhi nito ay sila ay nagdadasal palagi, humihingi ng tulong lagi sa kanilang patron. Kaya naman ang bunga, maraming biyaya ang dumating sa mga taga-baryo. Sanhi, ginawang tambakan ng mga basura ang ilog. So ano yung bunga? No, napakadumi ng ilog. Bunga, mayaman o dukha ay nagdiwang para sa kapistahan ng patron. Ano yung sanhi nito? Okay, so dahil mayroong piyesta, no, pagdiriwang ng pista ng Nuestra Señora de Buen Viaje. At ang bunga nito, kay mayaman, kay mahirap, nagdiwang sila para sa kapistahan.
Okay, dito naman, okay, sanhi at bunga pa rin. Pagtambalin ng mga pangyayari sa hanay A at hanay B. Kung hanapin ang nagpapakita ng sanhi at bunga, isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Bilang isa, maraming hindi sumunod sa tamang protokol. Ano kayang maaring bunga nito? Kaya naman marami pa rin ang nagkakasakit. Letter B. Bilang dalawa, dahil sa naranasang pandemya, ano ang maaring mangyayari dahil sa nararanasang pandemya? Okay, tuloy na naghihirap ang mga tao. Nahihirapan ang mga tao, bunga ng kawalan ng hanap buhay. Letter E. Wala siyang pagsisikap. Okay, letter A. Kung kaya hindi siya nakatapos ng pag-aaral. At bilang lima, naligo siya sa ulan. Letter C. Kaya naman bigla siyang sinipon. Okay, at para sa ating panghuling gawain, okay, pag-aralan ng diagram, isulat ang posibleng bunga at solusyon base sa sanhi na nakasulat. So patuloy na pagdami ng mga batang sobra sa paggamit ng gadget. Anong maaaring ibunga nito? Una, panlalabo ng mata. Okay. Pangalawa, hindi nakakapag-focus na sa pag-aaral. At bilang tatlo, anong maaring bunga nito? Anong maging maaring idulot ng sobrang paggamit? No, nagkakaroon na halimbawa puyat, no, na nagiging sanhi ng pagkakasakit. So ano yung solusyon? Maaring limitahan o magkaroon lamang ng takdang oras ng paggamit ng gadget. O kaya gagamitin lamang ang gadget kapag magkakaroon ng online class. O gagamitin lang ang gadget kapag magre-research o magsasaliksik para sa pag-aaral. At para sa gawain bilang lima, natukoy na ninyo ang sanhi at bunga sa mga naunang gawain. Sa iyong sagutang papel, punan ng diagram ng sanhi, bunga at solusyon. Okay, so edukasyon sa kabila. Okay, ano kaya ito? Maaring edukasyon sa kabila ng pandemya, no? So ano yung sanhi? Maaring yung paglaganap ng COVID-19 at ang bunga nito ay ang bagong normal na paraan ng pagkatuto, no? Yung pagpasok ng mga module at mga online class. Ano yung solusyon? Pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro ang pagkatuto ng mga mag-aaral.
At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa araw na ito sa ika-6 na baitang para sa Filipino. Sana ay naunawaan nyo ang ating aralin at maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagtutok sa ating mga aralin. Ako si Teacher Aiza, magkita-kita tayong muli sa susunod mong aralin sa Filipino. Paalam!
Masayang matuto kasama si Teacher Aiza, kaya subscribe na!